So, abot natin kay tatay, 2,000 ano.
Salamat po.
Oo, pambili mo ng pagkain, pambili mo ng gamot.
Oo.
So, bibili sana tayo ng gamot.
Meron tayong nakita dito. Ayan, nagkikwento si tatay, yung kanyang kondisyon daw ngayon eh medyo hindi maganda. Meron daw siyang nararamdaman na sakit. Kaya meron siyang maintenance araw-araw. Kaya yun, namamalimos siya para sa pambili ng kanyang gamot araw-araw at pangkain na rin. Siyempre pang araw-araw daw niya. So ngayon, at subukan nating tanungin ang pangalan ni tatay.
Anong pangalan niyo ulit?
Sa tunay kong pangalan, Persino Tolentino. Ang palayaw ko ay kilala ko sa pangalan Jimmy. Dati akong bus driver. Na hindi naman kami pinaggutom ng SS.
Rogelio Tolentino.
Oo. Pinarito ako mismo.
Ito mga kababayan, si Tatay, si Rogelio Tolentino.
Sergio.
So may hawak-hawak siyang gamot. Asan yung gamot? Ayan.
Oo.
Kaya may hawak siyang gamot, nagme-maintenance siya. So wala siyang pension, wala kang pension.
Wala.
Wala siyang pension, mga kababayan, no, mga katropa. So mayroon siyang konting ano dito, box. No, nanghihingi siya ng konting tulong para sa pagkain at pambiling gamot, ano.
Nalaman. Oo. Oo.
Ayan. Nakita natin kasi siya, dito tayo naka-assign. At the same time, vlogger tayo. Nakita natin siya.
Nalaman akong tao.
Namamanas pati yung paa niya, no?
Dito na ako natutulog. Yan, kubo yan. Ito payong. Diyan ako nakikitira.
Ah, dito.
Kaya yan, may kubo payong na yan.
Oo, diyan ka nakatira.
Oo.
So, yan si Tatay Tolentino. No, ayan yung kanyang box. Siya ay, kumbaga, namamalimos na si Tatay, ano? O, namamalimos na kayo, Tay?
Oo.
Ayan. So, titingnan natin yung bahay ni Tatay. Dito ka natutulog?
Ayun, nandoon.
Dito. Ayan. Dito daw si Tatay natutulog sa poste na to. Ayan. <coughs> So, dito siya natutulog.
Diyan na ako nakatira. Magtatlong taon na ako dito.
Ilang taon ka na dyan nakatira, Tay?
Magtatlo, 2 taon sa, ano, sa basketball court.
Oo.
Iinom na ako, boy, ng gamot. Ika, ha?
Ay, nainom daw ng gamot si Tatay. Dito siya nakatira sa poste na to. Ayan. Yan yung kanyang ginawang payong, yung kanyang ginawang tulugan, yung kanyang wheelchair.
May wheelchair ka tayo, saan galing yan?
Bigay yan ng tiga Malaban, mga parate.
Ah, bigay ng taga Malaban, taga Parate.
Parate, Pilido.
Ayun.
Ngayon, meron nagmagandang loob sa akin. Pinadoktor ko kahapon ko Vera Cruz.
Oo.
Ayun, nabibigyan ako ng konting gamot, tsaka konting pera. Alam mo boy, ayoko, nahiya ako maglapit sa mga kamag-anak. Alam mo kung sino kamag-anak ko?
Opo.
Third cousin ko, si Congressman.
Hmm.
Ang lolo niya at saka ang lola ko ay magpinsan.
Opo, opo.
Eh, mahiyain ako maglalapit.
Oo.
Ngayon, naloko ko.
Wag na muna natin banggitin pangalan nila, ano? Wag na natin.
Oo, wag na, wag na, wag na.
Opo.
Ngayon, nagpapatulong ako doon sa kaibigan ko taga Malaban.
Aha.
Yan ako sa house, Home of the Ages, boy. Nahihirapan na ako eh.
Opo. Ilang taon na pala kayo, tay?
Ay, 77 na.
27 na, oo.
Inom na akong gamot na.
Opo, sige po. Ayan, minom siya ng gamot, ano. Ito, nakakaawa. Tayo po ay naka-duty rito, no? Ayan, naka-duty tayo. Nakita natin siya na namamalimos. Noon, nung binunot niya yung kanyang gamot na siya ay may maintenance, doon ako na parang natouch ako.
Ano ako, nabalutan ng taba yung aking liver.
Kaya nilapitan ko.
Pat liver. Tapos, lumalaki pa ang puso ko.
Ayun, may maintenance talaga. Lumalaki yung puso niya, no?
Oo, kaya ako, yung liver, yung pala, pag hindi nagamot, posibleng parang hinahangin na katawan. Ganoon na nga yan, oh.
Mm. May turok na kayo, tay.
Eh, bawal magtulok pag may sakit.
Ay, oo, may puso, ano? Sino nagsabi?
Oo, baka may <laughs> eh, nababalita ko. Kasi ako, ay, salamat, salamat, Ate
Balita, oo. Ayun, may tumulong, ano? Ayun. Saan po kayo, Nay?
Pa Mamplasan po.
Saan? Mamplasan. Ah, na binibigyan niyo siya?
Salamat, ha.
Opo. <chuckles> Hindi, ano lang po,
Ah.
Teka, tatago ko, may ako.
nakita ko lang kasi doon.
Nadaanan mo rin.
Opo.
Oh, pati ako, nakita ko kasi na may nakaupo siya kanina pa. Tapos nakita ko, bumunot siya ng gamot pang maintenance. Kaya nilapitan ko rin. Oh, kung ano yung may tutulong natin, no.
Sige po.
Opo, salamat po. Ano po pangalan niyo?
Po?
Ano po pangalan niyo?
Coring Cabrera po.
Opo, salamat po, ma'am.
Taga Mamplasan po kay Konsehal Mel sa
Bebe, maraming maraming
Ay, opo, salamat.
lugar niya.
Opo.
Sige po.
salamat, ha.
Kuhanin niyo po yung YouTube ko, Sumilig Sumilig po.
Ano po?
Sumilig Sumilig. Opo, Sumilig Sumilig po YouTube.
Okay po.
Thank you po.
Thank you po. God bless po.
God bless po, bye-bye.
Salamat, Bebe.
So yun, inabutan siya ng prutas, ano.
Kaya ako eh, lahat ng makausap ko, nahingi ako ng tulong para maano-ano ka sa Home of the Ages.
Meron kang, yung mga iba tayo na dumadaan, nakikita ka, nag-aabot-abot din sa inyo.
Oo, nag-aabot. Yung tiga Tiga Malaban. Ay, mabait, napakabait na bata. 3 times lang ako nakita. Pangatlo nung Pasko, binigyan ako ng 1,000. Tapos, binili ako t-shirt, yung pagkain.
Anong pangalan po nung bumigay sa iyo ng 1,000?
Si
Naalala nyo?
Rosel.
Rosel, shout out kay Rosel, ano, nag-abot ng 1,000 daw kay tatay.
Rosel Almarines.
Rosel Almarines, yon.
Napakabait na bata. Yun na nga ang nagsama sa akin kay Dr.
Oo.
De La Cruz.
Ayun, pinagamot pa, no?
Ngayon, oo, may gamot pa. Ngayon, iasikasuhin din niya yung aking ano, naghahanap siya kung saan ako dapat dalhin sa Home of the Aged.
May number ka ba nung Rosel? May iniwan sa'yo?
Oo.
Nakukontakin natin siya, tulungan tayo. Yan, namamaga yung paa ni tatay, oh, yan.
Kanina lang, eh, ako yung tineksan. May pasok lang daw siya, kaya hindi siya nakadaan dito.
May cellphone kayo, no? Buti hindi kayo ginagalaw ng mga ano diyan, mga tambay-tambay diyan.
Ha? Ah, <laughs> pag nung madami rito nung naglarag,
Oo, mga nagra-rugby meron.
nung pag ano, natutuwa sa akin, binabato ako.
Ah, binabato ka.
Ay, siguro trip nila.
Oo.
Eh, sinasabay ko naman.
Oo. Dati maraming rugby boy, ngayon hinuhuli na kasi, no?
Dapat lang naman, dapat.
Hinuhuli na eh. Nire-rescue na sila, yung mga kabataan na rugby boy, nire-rescue na ng city government ng Biñan.
Oo. Eto, si Roselo. Eto, Roselo, yan.
Yan yung may number daw nung Rosel.
O yan, yan ang mabait na babae na lagi akong binibigyan, pangkain.
Yan. So, kukunin ko, ikakat ko muna, kunin ko yung number.
Oo.
Ito si tatay, no, na naispatan natin habang tayo naka-duty, kawawa siya, mahigit na raw siya 3 taon dito nakatira sa kalye.
Ito,
So, naawa tayo. At nung nakita natin kasi siya, nakaupo siya, meron siyang box, namamalimos. Inobserve ko lang, nung bumunot na siya ng gamot niya for maintenance, doon na ako nahabag na meron pala siyang maintenance. No, ito si tatay, tutulungan natin ngayon. Meron tayong konting pera dito. Tayo po ay magbibigay sa kanya ng pambiling gamot. Ano? Meron po akong 2,000 dito. 2,000 po ito. Ibibigay ko kay tatay. So, i-assist ko din po si tatay pambili ng kanyang gamot sa Mercury. Para meron siyang hawak, hindi na siya mahirapan papunta doon sa Mercury. So, meron po ba kayong reseta para makabili?
nando kay Rosel, hawak ni Rosel. Dahil ano niya, Sa SWD,
So, abot natin kay tatay, 2,000 ano.
salamat po.
Oo, pambili mo ng pagkain, pambili mo ng gamot.
Oh.
So, bibili sana tayo ng gamot.
Eh, nando sa ano, reseta, sabi hawak.
So, yung reseta daw ng gamot na kay Rochelle. So, may number, kukontakin natin. Kunin natin yung reseta para makabili ng gamot. Tago mo na yan tayo.
Oo,
Baka kunin sa iyo ng mga tambay dito. Yan po, mga katropa, mga kababayan.
boy, napakabait mo sa akin.
Ayan, si tatay. Ah. Ano masasabi mo, tay?
Maraming maraming salamat sa iyo at na nilapitan mo at tinulungan mo ko, binigyan mo ko ng pambiling gamot na halagang 2,000. Sana yan eh, hindi ko malilimutan hanggang ako'y nabubuhay. Ang gusto ko lang mo, eh, baka matulungan mo ako makarating kay Tulfo yung aking hinaing.
So, ayan po, no. Nananawagan po si tatay, no. Ay dulo daw po niya si Tulfo.
Idol ko siya.
So, wala tayong access doon kay Tulfo, pero try natin i-upload itong video sa social media. Subukan natin na makarating ito kay idol niya si Tulfo. Makahingi daw ng konting tulong. Ito yung kanyang tahanan, yung sa likod niya. Yan, mahigit na raw siya 3 taon dito sa kalye, 2 taon dito sa poste na to. Yan lang. So, doon sa kwento po niya, minsan binabato daw siya ng mga rugby boy dyan nung hindi pa na-operate, hindi pa na-rescue, ano.
Pag natutuwa sila, pagmahay siguro, gano'n.
Ayun. Doon nga tayo naawa kasi nung namalimos siya, sa edad niya, siyempre, hirap na rin siya magtrabaho. Hindi rin siya makapaglakad, namamaga yung paa niya. Tapos, dumukot po siya ng gamot niya, nagme-maintenance pala siya. Doon na po tayo lumapit. At nag-abot po tayo ng konting tulong, ano. Pasensya ka na tayo sa tulong ko, yun po ay konti lang po yun.
Malaking malaking bagay mo sa akin yun.
Hindi po sapat yung binigay ko sa inyo. Ayan yun po,
Oo, napakalaking bagay sa akin.
gagawa po tayo ng mga paraan para makatulong pa po tayo. At doon sa ating mga viewers, mga followers, baka pwede nating tulungan si tatay.
Oo.
I-share lang po ninyo itong video para makatulong tayo sa kanya. No? Yun lang po ang maitutulong natin. Kumare, makarating daw sa kanyang idol, si Raffy Tulfo, no? Kung ano po maitutulong. No? So sa ngayon, nakakalungkot mang sabihin, kailangan ko muna magtrabaho kasi nasa duty po ako ngayon ng City Marshal dito sa lungsod ng Biñan. So iiwan ko muna si tatay. Ha? Kukontakin ko pala si Rochelle. Kontakin natin si Rochelle para kunin yung reseta, makabili ng gamot ni tatay. So, out muna kami. Maraming salamat.